Morning, mga kapatid. Ngayon ay Sunday, March 24. So, kalalabas ko lang ng bahay. Bukas pa lang mag start yung pasok ko. So ngayon, gagawin ko ay pupunta ako ng land transport. Kahit sarado pa siya, basta makita ko lang yung location para next time pagpunta ko, alam ko na. Tsaka yung bangko, meron dito malapit sa amin. So lalakarin lang. O yun, kailangan ng mag-ready para pag ano, okay na, alam mo na yung gagawin mo, hindi na sayang yung oras mo. Samahan nyo ko, ikot tayo pagkatapos nun. Okay, tayo dyan. Yan. Lalabas tayo ng highway. Na, ayan yung mga apartment dyan, no? Mga mamahalin dyan banda. Lahat naman dito puro mamahalin. Kaya sabi ng boss ko, ito na daw yung pinakamura. Isang araw, 5,000 pesos. Isang araw, pinakamura. Wow. Ano pa sisweldohin mo, 5,000 isang araw? Diba? Kaya pagka ano, mas maganda yung kukuha ka ng bahay. Pero syempre, bago lang tayo, kaya testing muna natin. Okay na yon, good start na yon para sa 2 weeks. 2 weeks ako doon. So, medyo madugo yung labanan sa bayaran ng bahay. Kaya, ayun, ganun talaga. Siyempre. Tapos, wala pa tayong sasakyan. Magbabas muna tayo. Abang tayo ng bus. Ay, lalakarin ko lang pala. Tapos mamaya magbabas tayo. Ayos. Ano nga pala mga kapatid, isang piece of advice. Kapag pupunta kayo sa ganito, halimbawa katulad ko, dumating ako sa airport. Kung may plano kayo magbus, kailangan lagi kayo may barya sa bulsa. Magpapalit na kayo sa airport kung alam nyo kung paano magbus. Kasi ako nung nagbus ako, sabi sa akin ng driver, wala akong pamalit. Kahit na $20 na lang yung pera ko ang binayad ko sa kanya. Ang pamasahe ko kasi $4.60 para sa buong araw yon, para sa bus. So, sabi niya, sige, lilibre na lang kita. <laughs> Na, ayun, kaya nalibre ako ng pamasahe. Isang trip lang yon kasi hindi niya na ako binigyan ng ticket kasi nga wala akong ano, barya. Tapos, yun, Bababa dapat ako doon sa station na kung saan ay sasakyan ko. Hindi ako nakababa kasi kakatingin katitingin, nalibang lumagpas. So ngayon, sinagad ko na lang yung station kung saan yung dulo nun. Pagdating sa dulo nun, ano, yung bus station yon. Tapos may train station sa ilalim. Sasakay ulit ako ng bus para sa punta doon sa pupuntahan ko. Ngayon, sabi sa akin driver, wala akong panukli. So, normally, gano'n nangyayari, walang panukli yung driver. Kasi kailangan card o tsaka barya. So, sabi ng driver, sige, bumili ka doon, naantayin kita. Nung nakabili na ako ng ticket, inantay ako ng driver. Sabi sa akin ng driver, saan ka ba pupunta? Sabi ko, city center. Mag-ano ka na lang, mag-train. Mas mabilis. O di, nag-train ako kasi yung nabili kong ticket, pang all day yon. Pwede sa bus, pwede sa train, pwede sa ferry. So, yun, ayun, ganon. So, baka yung train. Yun, na-experience ko tuloy yung train. Ayos. Ayan, mga kapatid, dito ang daming apartment. Ayan, parang style condo yan. Tapos dito naman sa kabila, ganun din. Tapos, yun sa kabila, ayan, mga shop. May dentist, kung ano-ano. Ayan, pero diretso pa tayo dun. Yan yung mga kapatid, karamihan ng walkway dito, puro ganyan, no? Ganyan, bricks. Ang ganda, di ba? Tapos, yung ibang karsada may kulay. Ayan, no? Kulay pula. Ang gara. Ganda, malinis tingnan. Kaya mga kapatid, nakita ko ng bangko. Ito, Westpac. Alam ko na kung saan pupuntahan. Tapos doon merong Bendigo. Bendigo Bank. Dati meron akong ganung bank. So, bukas try ko kung ano, pwedeng makapag-open pa yung, ma-open pa yung bangko ko. Yan. Tuloy ang lakad. Ayun mga kapatid, sa paglalakad ko, ayun, meron nandun yung isang bangko. Yun. So, tatlong bangko na yung alam ko. So, dun sa dulo, ayun, oh, makita nyo. Hoyts. Yan, Hoyts. Sa New Zealand, sinihan yan. So, siyempre dito, sinihan din yan. Ang dami palang pwedeng gawin dito sa area na kung saan ako nakatira. Ayun na, malapit sa lahat. Very good.
Ito na mga kapatid. Ito na yung ano, Land Transport Assessment Driver na yung nakalagay. Yan. So, alam ko na yung pupuntahan ko. Yun. So, yun lang. Ang sa akin lang, pagka ako'y pupunta ng abroad, ano, ganun ang unang ginagawa ko. Una, yung transportation. Siyempre, kasama doon yung bahay. Paano ka magsesettle. Tapos, yung bangko at driver's license. Kung paano mai-convert yung license mo. Yon. So, at least, ready ka na pagka nakuha mo na yung mga yan. Okay. Yan, dito na lang mga kapatid. Hanggang sa muli. Paalam.